Ayan na naman yung ulan mga katrabaho. Hmm. Ang lakas ng ulan oh. Ayan oh, na ano na naman po tayo ng ulan mga katrabaho. Inabutan na naman po tayo dito sa pagbububong natin. Ayan, hindi na naman tayo makaka ano yan. Oh. Ayan oh. Napakadilim. <clears throat> Paikot halos oh. Ay mga kasama ko niyan, uuwi na naman. Baka hindi na naman sila makakapasok. Sana ay papasok tayo ngayon, magbububong sana tayo. Kaya lang biglang umulan or biglang ano, dumilim ang panahon. Ay yung kalangitan mga katrabaho. Kaya palagay ko malakas na naman itong ulan na to. Biglang bagsak. Eh? Ewan natin sa Tarlac niya kung hindi umuulan mga katrabaho. Dahil yung dalawa kanina lum, uh, lumuwas na pa Tarlac sila. Tara. Eh tara, punta na tayo ng Paralaya mga katrabaho. Punta na para maano natin yung dun kasama natin. Oh.
Ala ka wargawan.
Atin. Ano yung mga kaya siguro may oh, wala mas bala na mas kanyang bagyo. Ayan, ayan mga katrabaho. Ah, kumukulimlim na naman ang panahon. Hmm. Ah, mag-ano tayo ngayon? Magkakabit tayo ng gutter.
Nine.
Kanya pa yun.
Siyam eh.
Isa no. Yun yung ganda, oh.
Wow.
Ayan, ito yung ating inside gutter, mga katrabaho.
Apply. Flying saucer. Um.
Ito yun, oh, tingnan nyo. Mga mamaya makikita nyo kung paano natin siya i-bibet. Ayan. Tuloy natin siya i-bibet, mga katrabaho.
Oh, ito naman yung mga nagtatayo ng mga ano, oh, ayan oh. Uh, shout out kayo dyan oh. Oh, Marvin, si Marvin. Asa si Marvin? Oh. Oh, dito, dito muna kayo. Kaway-kaway muna bago ano. Oh, ayan si Marvin oh. Dala-dala naman yung kalesa niya.
Yes,
<laughs> Saan ka mga kalesa niyan, Marvin?
ang alesa.
Oh, mga katrabaho, iba na po yung mga duster ngayon. Ganyan na yung style.
Mm. Taas pan. Oh, sir, ito.
Okay.
Walang magbarin eh, mag-video eh.
Oo.
Ayan, ito, i-ano na natin siya, i-rivets na natin, no? Puputasan na natin siya may tagiliran, mga katrabaho. Ayan, i-ano natin. Mamaya papakita na lang natin kung paano siya nagawa, no? Ayan, magandang hapon mga katrabaho. Ayan, mag-ano tayo ng mga yung danggit, no? Mag-ano tayo, magpapatuyo tayo ng mga danggit. Ayan, naglalagay tayo ng mga screen, mga katrabaho. Oh. Mag-ano tayo ng danggit. Putang ke, sa ilalim ng pala, di naman pangit tignan. Na, na? Yung screen natin, yung kayo. <laughs> Screen, medyo ano naman, maganda naman. May ito. Gaya pa, ah, ah, gaya pala kaya ni brother. Makaya pa niya mampalit ang atlo. Meron siyang kikita nga atlo. Yan. Hanggang doon, makakalima siguro to. Sa mumurang bukas. Oh, ano? Ali yung screen natin hanggang doon, oh. Oh, uh, salin tinapay. Tama laman tinapay, Brad. Ayan, oh. Ali, meron siyang screen, double. Double na screen niya. Ano, may screen pa, no? Tali nila yung screen.
Ha? Nama na ba?
Lahat ng mga insulation na pong kanina, yero makalatag doon yan.
Yan, dadalpakan mo kanta kakay. Lan may pakita kan Jay, pota lala, lala, kakay may kay kilo. Apa, adwa. Adwang sanib. Jay, alternate mo niya muna, Jay. Ay, Jay, alam mo naman, pag may alternate siya, eh, magkahit metom. Ano naman? Eh, uh, bababa. Ha? Pero sabi, di magbabang kakanyan. Eh, kakanyan lalam. Eh, susubsub pababa. Alin naman? Nung alternate siya.
Wa, ja, ja.
Ah, sige.
Tutumboy pa pin.
Ha?
Tutumboy pa pin.
Ba malago tutumboy yan eh. Ano kaya yun na alternate? Subukan nyo niya mo pigayan, eh, Jay. Puti tami ito magbabaya kasi eh. At patang dupay tang silensyo pare ayero, may baya na niya, magpatag yung parehas. E mo na alternate.
Nakaya, nakakuha kita una, una.
E padusog bagya kaya na. Kaya kayo, nakaber lang, e padusog bagya.
Sobra pa pin.
Ay sobra pa, dua.
Wa. Hindi pa si Kundi. Natali na tayo sa buwan doon.
Ayan o, daming danggit na may ano dyan. May ibibilad natin. Mga katrabaho, pati mga daing ng tuyo ay mag tilapia, bangus. Ayan, pwede rito sa ibabaw para mabilis matuyo. Ano tayo, agyo kanya na apat niya. Ay, lo, ah, buat tayo niya ro.
Ano ya?
Apat, ay katanga lo, ah, buat tayo tamaragol. Ay, chuno maranga ka, pasapta na.
Ano tala?
Ha?
Hindi mo na ako.
Liputan bitan tayo kayo, ni kalaw no. Mga garal-galinin kay. Ayan na naman yung ulan, mga katrabaho. Hmm. Ang lakas ng ulan, oh. Ayan, oh, na ano na naman po tayo ng ulan, mga katrabaho. Inabutan na naman po tayo dito sa pagbububong natin. Ayan, hindi na naman tayo makaka, ano yan. Hindi na. O tara, baba muna tayo. Ayan mga katrabaho, na nag-isa, ano, babaan na naman tayo, tigisa isa.
May video na.
<laughs> Ayan, nandito na naman kami sa ilalim. Umisilong na naman tayo.
Ilalim ng tulay.
Naka, ano naman tayo, nailagay sa <laughs>
Nagkapatong naman.
Ayan, oh.
Bala yung cellphone mo.
Na?
Wala tayo cellphone. Nakapost kami ha.
Ano, karga pa ano? Diyan, okay, kaya nakamuna dyan.
Hindi ka mama, ikaw mo muna mama. Hindi tayo sa ito. Kabila.
Buwan mo ka na ako metro.
<laughs> Ano naman yung kinuha yung board niya? Cellphone eh.
Eh, papakuha ko metro kasi ano. Diyan, pantay akin. Na?
Halos pati ako rin.
Buwa pantay mo. Buwa pantay akin, tubular. Ama kalolo. O, sige, may tulog.
Oh, abit kang bagya na. Ilang konti. Makanya mo, ali pa abit yan. Bagya mo bagya. Wah. Sige pa. Sige pa. Yan. Yan. Tapos sabi ta sa bena. Lamya mo kan, o tinaka atin yung tres yan. Wah. Ha? Eh, pares kahit ako. Wala mo naman yung mura. O, sige, pako yan.
Amo?
Tulak mo yung bagya na, Jay. Kaya ito kay Ken. Wa, bagya mo bagyan kaya ka. Hop. O, pako.
Ako be pao.
Sino ba? Patay akin babo, Jay.
Ah, ito na rin ngayon, no?
Na? Tres sa muri ka rin.
Na, ayaw ko na eh. Ano?
Sila na. Meron dos media. O, abi yung bagya. Abi yung bagya kito.
Ako, lupa pala rin. Tres na, tres. Oh, ito labitan niya kin sa bero. Oh. Ito po kayo yung liputan. Oh. Pwede na. Ron. Ano? Ngayon. Okay, liputan to. Pagkukuha niya mo na. Ito payari ko. Oh. Tres. Na? Kaya biya.
Bagyan ko.
Pwede mo kung tayo. Pako. O, bitan niya pa.
Ay, ito na.
O, ito ko tayo. Bitan.
Isa ka pa.
O, sige. Yan. Pwede na.
Ito, hindi na pa
Hindi na ba yun? Ito nag-Espanya.
Ganito na.
Hindi na tayo. Dito tama. Dito tama, dito tayo. Ano? Ano?
<laughs> Lakas na.
Ano mo?
<laughs>
O, pamataran niyo na rin. Tara. Wala, nakamo.
Oo.
Yan lang natin ito. Ito, pamataran niyo na rin.
Guys, ha. Ay, guys. Padre J, testing pa.
Mawala yung video.
Yeah, tama na yan.
Pataya mo alos ka rin. Dajay, pataya mo. Eh, pataran niyo na rin. Pumunta rin.
Kaya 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 kaya
Pare.
Wala, o tayo. Napiran, muro. Ore pa ako. Ay, tuloy naman. Eh, George, so. Kaya ano muna katrabaho, hindi tayo nakatapos.
Trabaho, tomorrow, another Patong pa to?
Dahil, ayan, panay, uh, oh, patungan din yan.
Hindi na. Tomorrow, another time.
Umuulan. Pag ano, sulag po mo, no? Masulag po eh.
Patong natin to.
George, ito, tali mo to. Isa.
Ay, pati mas yan nga nito, ano kaya ano yan?
George, to.
Dalawa alambran.
Oh, talian nyo. Nyor! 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 Pasuyo na ang alambre! Pasuyo ang alambre, mulitan. Uwi na tayo, uwi.
Kaya ko na yun, baba ko na rin.
Insulation. Uwi, sige, baba mo. Bukas na. Ayan, wala tayong magagawa. Talagang, paano?
Oh, tumigil ang ulan.
Na? Ayan o, kahit na umuulan, talagang tinitira natin yung ano, yung bubong. Kaso eh, wala tayong mano eh. Ayan, maambon na naman. Siyempre, yung mga gamit natin, baka masira naman pag hindi natin ano. Pati flies, magpayabo ko. Ay, meron na.
Tingnan plus sa kilala mo.
Ah. Yan, tara, tignan na lang natin doon sa baba kung ano yung ano. Ayan, papatali na lang natin, papasecure lang natin yung mga yero. Baka biglang lumakas yung hangin mamayang gabi, hindi natin masigurado, no? Kaya kailangan natin i-secure din yung yero natin. Malay natin eh, biglang umulan, ay biglang lumakas yung hangin, no? Eh, bukas na lang tayo, bukas. Sana bukas ay huwag umulan. Pag umulan bukas ay wala na naman tayong magagawa. Ayan, nakapagkabit naman tayo ng ano, nakapag ng isa. Mga katrabaho. Baka lalagnatin pa tayo. Yan, tumigil na naman, oh. <laughs> Mm. Na? Ay, nabisa. Papin, mabita pa.
Abang ibilan na kayo ba?
Na? Kabit tayo ni Metong. Na?
Ito pa ano?
Ayan, mga katrabaho, bali nakakabit na yung isang screen. Ayan. Pero kung titingnan mo rito, parang ano, wala man siyang ano, screen, no? Ayan, napaka ano naman, ayos naman yung pagkakagawa niya, pagkakalatag natin ng screen at saka ano, uh, insulation, mga katrabaho. Maayos naman yung pagkakakabit mo. Okay, tara. Akit tayo para matulungan natin sila magkabit, no?
Pati yung gumuguhit.
Siyempre, pupunta yun dyan.
Tambayan ba?
Yung mga nagtatambay ron.
Yung tagyang kay na, sir.
Ano?
Tagyang kay. Tagyang mo kay. English. Yung kasi tagyang kay.
Ano to, guys? Pwede ba? Para sa kanya ito. Para manakan.
Punta na eh. Eh.
Ah.
Mapagulpit.
May lang chubulo. Ano tayo?
Ha? Yung naro, yaro. May mamuto ko niya rin kay. Kaming gawa.
Ano yan yung hindi may gawa ini? Ano kaya na pa? Di na nyo na pantanday. Ito, makahuli pa. Tandaan nyo na pa. Katakapit ng tamit. Para makasama ka. Buhatin nyo kayong tatlo. Ay, apat. Ayan, ang haba po ng yero natin yan ay nasa four, ay, thirteen forty-one, no, meters. Ayan, no. Ang kapal ng yero natin ay nasa point five, no?
Point five four four five.
Ang, uh, ang ano niya, ang binili natin or in order natin mga katrabaho, nasa point five po yan. Okay? Ganda. Parang wala lang screen sa ilalim eh.
Kailangan ko.
<laughs> Para di wala na. Kaya pag dumating yung may-ari nito, para laman yata ang screen ah.
Pero kung ano kaya, liwa-liwa, mo saan?
Hmm. Oh, sige, hila.
Wala.
Oh, pamana tres ha.
Bukas na pwede na kapag yero yan.
Ha? Na, na, na? Okay, sukat. Sukat Parañaque. Yan. Yung uno media, doon sa dulo para hindi tayo nawawala.
Bigat yun, George.
Sumobra. Baba pa, konti. Konti-konti. Up. Taas pa ng konti. Up, yan, yan, yan. Oh, baba ng konti. Para pag naglilinis, hindi sabit yung kamay. Baba ng konting-konti lang.
Point one.
Ganon-ganon mo na lang para bumaba. Sige. Up, yan. Up, sumobra naman. Hila ng konti, pataas. Up.
Oops, bukas yung ginagawa hanggang bukas na.
Sumobra na. Oh, yan.
Yeah.
Yan, yan. Eh, kaya pinapapatay lang para pag naglilinis, hindi ano.
Ah, George, papako na natin.
Pako, pako. Ganda sa mga batya mo lang.
Uno media, Jay. Pwede ah.
Oh.
Pares sama. O yun, pares lang daw. Uno media.
Tapi na.
Sige.
Ayan.
Alternate ka pa mo, Bradstone. Yan. Yan, sige. Pa.
Tapi na, paras na.
Oo, pwede na. O, tali nyo na yung George Shero. Idaganan muli yung ano. Para, ano, alternate ka lang muna, tol. Tapos, pakiapak mo dito para tumigil yan. Dito sa may baba, bandang baba. Ayan, nakadalawa pa kami, oh. Nagyayaya na akong pauwi, eh. Buti yung mga kasama natin, eh. Gusto talagang mailagay kasi excited din sila, eh, na makita nila yung pagbububong.
Uwe!
<laughs>
<laughs> Uwe, di ka.
Hindi, excited sila sa pagbubong, kaya ayun.
Excited na umuwi.
Eh, ano lang ako, sige ka, di lagay natin. <laughs> Eh, pumayag na rin ako, kaya umakyat ako uli mga katrabaho. Uuwi na sana kami, ano. Nakadalawa pa kami, oh. Tsaka dalawang insulation. Eh, ngayon, hindi na talaga pwede dahil wala pa ano, wala pa kaming screen.
Baka kapitan na lang. Baka kapitan na yung screen.
Ah, bukas na lang, sige.
Kaya patanta na yung ganyan.
Oh, patanan mo na pa.
Yung metong. Ito, tanggalin natin to. Patong natin dito. Yung isa.
Daw, ali, eh, kay pa screw.
Pero lang.
Kate na mga kay.
Patang.
Daganan nyo na lang dito.
Hindi kaya pumapit ah.
Pen na, danggot.
Kahit na wala na, pwede na yan. Bigat naman yun. Yan. Ito, mahaba pa rin to. Parehas lang. O, ito, parehas lang haba. Maiksi talaga yung una.
Hmm, tabi na na.
Hmm.
Ayos na.
Diyan ko na yung metong yan eh.
Oh, ay, dulo.
Langgutan, puta yung angin.
O sige, lagyan mo muna sa dulo.
Langgutan.
Baka ano, lipa rin.
Maangat.
Ayan, pinapalagyan ng dulo ni Boss Berlon.
For safe lang po.
Oo, for safe. Ad, eh. Tsaka yun, isa, doon sa dulo na yun.
Oh, sige.
For safety.
Hindi naman tanggalin bukas to.
Hmm. Ganun na lang natin yung year dyan. U P na lang natin.
U P Diliman.
Oo, U P Diliman. Ayan. Okay, tara. Ayan, nakatatlo pa kami. Oh. Ang bilis ng pagyero, no? Dahil mahaba yung bubong. No? Yun. Agad, nakatatlo na tayo. Na, oh, baba na natin para hindi na. Okay, dyan na lang. Sige. Bukas, ililipat pa natin yung ano yan, yung yero. O, tara. Uwian na. Okay, mga katrabaho, at hanggang dyan.